So what's up mga keepers, good morning. Yan, update pa pala tayo dito sa ating backyard yan, no? Puro green water na dun sa natin. Then malalaki na pala yung mga order sa atin ng seven pieces. Yan na po sila mga bossing. Update, yung mga nag-order sa atin. Yan dyan, mga malalaki na po. Green water na, di na natin nalilinisan, no? Yan. Ito lang tayo, nakaupo lang tayo kasi yan, pumutok na yung sugat natin. Kaya ito lang tayo dito. Yan. Upo lang tayo. Medyo masakit pa yung paa natin pero yan, update pa rin tayo ngayon sa ating backyard. Kaya medyo kaya naman natin mag-update. Kaya text na rin natin yung mga isda natin. Kaya yan, no. Isda natin. Ito na lang yung mga male, oh. Green water na rin. Dito, sobrang lumot na ng isang G B T natin na male. You know, sobrang lulumot na. Hindi na kasi natin malinisan yan eh. Kasi hindi pa tayo totally magaling. Kaya yan. Upo muna tayo dito. Hindi pa tayo makapaglakad-lakad sa backyard natin. Kaya yan. Silip lang natin yung mga isda natin. Yung mga G B T natin, medyo malaki na yung male, oh. Yung mga nag-order pa sa akin, hindi ako makakapagbigay ng tatlong male. Baka kulangin ako mga bossing sa male. Ang ito natin dito, baka two or one. Pero tingnan lang natin kung ilang kaya natin. May mga dun pa kasi, oh, yun, oh. Kaya yan. Try natin maglakad dun. Kuha lang tayo ng bangko pang sa atin. Talon-talon lang tayo kasi di pa totally magaling yung isang paa natin. Pero yan, update pa rin tayo. Ayan, hirap maging pilay. Ah, lang, pahinga muna, medyo masakit. Ano, dito naman tayo upo. Yan. Yung mga papadala ko sa inyo mga bossing, seven pieces nyo, one K yan. Ito malumot na, oh. Abangan nyo pala yung mga papadating natin na isda. Yan. Ito, sulot na rin to. Medyo malaki na. Ganda ng katawan nito. Kaya jackpot yung kumuha sa akin ito. Tapos to yun, may mga lumot na dyan, no. Hindi na natin malinisan. Dito puno na rin. Sabay-sabay ko na lang yung linisan kapag nag tayo yun, oh, mga isda natin. Golden zebra. Ito yung male natin. May female pa tayo dyan, dalawang breeder. Sa golden zebra. Doon naman tayo sa alam, doon naman tayo. Ito yung F C natin. Firecracker yun, oh. Yung firecracker natin. Isang female lang firecracker lang. Mahaba yan yung mga laman. Yung mga ginugroom natin. Medyo malalaki na rin yung tuxedo short body natin. Yan, medyo malaki na. Golden zebra. Ito G B T pa to.
Ayan oh. Ito yung full gold natin. Namatay yung isang female dito eh. Kaya na lang yung natira sa full gold natin. Dali kasi. Kaya ayan. Ito nilagyan natin ng isda. Then ito yung mga G B T natin na milo. Medyo malalaki na. Mga nag-groom na ng maayos. Kaya ayan. Pabayaan. Isda natin dito. Goods pa naman. Kaya ayan. Isang bagsak muna tayo. Kamalman.